May video yan! Yung ano
Inaano ba kita dyan?
Ito, may video to, oh.
Naka-video na, pre.
Ha?
Oh.
Malo, malo! Unte, unte.
May video talaga yan?
Wala to, gago.
Hi!
Ano? <laughs> Uto-uto.
Picture!
Apul.
Go back, go back.
Ito sa mukha.
Go back.
<laughs>
What's up, Max? What's up, Max?
Pare!
Pare!
Nasaan na tayo?
Dito tayo, pare. Go back, go back. Jawo, jawo.
Jawo, jawo.
Sancho! Pare! Sancho!
Yeah, tarating na. <laughs> Sa mga pinatubo.
Ay, video mo to ano?
First time out!
Sampaguita Resort. Baliw.
Oo. Oh, ha, tulad ng dati. Tarantado.
Saan mo magawa? Nangangalay yung kamay ko eh.
Video yon? Mio!
Erwin, isa. Nasaan yung tipa? Halata ka na bigol kahit na itanggi.
Huwag mo tingnan mo malaki.
Para kang bumangga sa para kang si Bali.
Video yan?
Para kang bumangga na bumangga sa tangke. Para kang kabayo na bumangga sa tangke. Go back, go back, go back, go back.
Video na yung ano, yung view.
What's up, Max? What's up, Max? Oh, nandito tayo lahat. Nandito tayo lahat. What's up, Max? What's up, Max? What's up, Max?
Mag-freestyle kayo!
Hindi alam yung Max. Hindi alam yung Max. Hindi alam yung Max.
Mga kupal na nagkakaingay, oh.
Oh. Huwag ako! Go back ka! Go back, go back. What's up, Max? <laughs> Ah, Max!
Stop, Max! Stop, Max!
Max 9, butito pa!
Max Domon!
Max Dogbo! Go back, go back.
Robert Padilla.
Yan, talikod, kompre.
<laughs> Komprehya.
Oh. As nalaglag tong cam na.
Kaya mga magtuturo kayo.
Talon mo.
Bongkay mo! Uy, may kabayo, tumatakbo na ibabaw ng ito.
<laughs> Pare, Mountain View!
Eh! Ano ko na daw? Pare, paunti-unti lang, pare. No, ikaw kumuha.
Nag-ano eh, ito na lang.
Ah, palusupet! Ah, palusupet.
Game, boy!
Ito, may dahon-dahon.
Ah.
Diyosa ng kagubatan.
Ayun, ano? Eto, video!
Kanina pa nga ito nagre-record eh.
<laughs>
Max! Stop, Max!
What a Max! What a Max!
Max Domon. <laughs> Max Domon. Ayun, nakapa din.
Nagalit sa bunganga ko, nahulog yun.
<laughs> Tawa niya sa sarili niya.
Yung dumiretso na kay Masyadong.
Baliw.
Sa paligo na to, kahit init, oh. Baba natin, pa ako, no?
Hi! Magsalita ka naman.
Ah!
Salita ka naman, Arlene.
Video mo to, inakyat natin.
Ka Erwin!
Saan?
Panot!
Hagdan.
Panot! Siyempre kay God. Oh, sa ito, wala namang asar! Sabi niya. Wala si Max. Buset! Kapit kita, bili, kapit na.
Ang ganda ng tanawin dito.
No.
Yung nakita natin kanina eh, no? Nakita niyo ba yan?
Kera.
Nanginginig ako eh, oh.
Ken, isa-isay mo nga yung mga puno yan, yung mga pangalan.
Gago.
Ito, si ano to?
Ay, si Sedong.
Nagturo ka, yari ka, gago.
Hindi, sabi ko si Sedong, oh. No, ganyan. Sedong. Oh, di ba?
Init naman dito.
Ayan, bumalik na sa ano, kulay Max niya.
Ako, ang init sa katawan.
Ang kawawang
Init dito.
parang puno ng bayan.
Picture na tayo, be.
Ang kawawang
I-ano mo na, picture mo na yan.
Yeah, picture na. Solid!
Mga nakapost na eh. <laughs>
Babe.
Si Arlie!
Bam, bem.
Picture na.
Paano ano to? Stop to?
Yan ang kulay ah.